Forever na lang ba kaming mangungupahan? Minsan hindi ko maiwasan na itanong yan sa sarili ko. Pero sa ngayon kasi, yun talaga yung best option para sa amin. Sabi ng iba, sayang lang yung binabayad nyo sa renta, hindi naman mapupunta sa inyo yung bahay. Kumuha na lang kayo ng rent to own. Halos same lang yung presyo, para ka lang din nagre-renta. Pero at least, 'di ba, yung binabayad nyo, eh mapupunta sa sarili nyo ng bahay. Ilan lang yan sa mga madalas sabihin sa mga nangungupahan. Para sa mga nangungupahan dyan, comment nyo naman sa baba ano pa yung mga unsolicited advice na narinig nyo sa mga marites sa buhay nyo. Pero para sa amin, hindi naman siya sayang kasi alam mo yun, nagagamit naman namin, meron naman kaming natitirhan na maayos na bahay. Tsaka hindi rin naman kasi talaga madali kumuha ng bahay. Hindi yan basta na magbabayad ka lang ng reservation fee, eh okay na. Napakadaming requirements at napakalaking pera din ang kakailanganin mong ilabas. Mabuti na lang talaga yung family namin, hindi naman kami pinipressure sa mga ganitong bagay. Wala silang <laughs> pakialam sa amin. Charot. Siguro may tiwala lang talaga sila sa amin na may plano kami sa buhay namin. And so far, wala rin naman kaming nare-receive na mga questions mula sa mga friends namin or mga kakilala about pangungupahan, kung kailan kami kukuha ng bahay, ganyan. Pero I'm sure marami mga nakaka-experience dyan na mahusgahan ng mga marites. Tapos meron din ako mga nababasang posts online about sa mga nangungupahan. Next time, kapag sinabihan kayo na wag na kayo magrenta, kumuha na lang kayo ng bahay. Ang isagot nyo, pahingin ng pang down payment. Charot. Lahat naman siguro kasi tayo gusto magkaroon ng sariling bahay at lupa, 'di ba? Sino ba namang may ayaw nun? Pero syempre, hindi naman ganun kadali yon at ayaw din namin madaliin. Nako, kung alam nyo lang, ang dami na naming pagkakamali sa buhay namin at ayaw na naming maulit yon. Kaya talagang mas maingat kami ngayon sa mga desisyon namin sa buhay, lalo na sa mga ganitong malalaking purchases, yung mga bahay at lupa, ganyan. Nako, kailangan talaga namin pag-isipan mabuti yan. Sa ngayon, puro sana all muna tayo at ma-inspire muna tayo sa success or sa achievement ng ibang tao. Pero at the same time, kailangan din natin kumilos, kailangan din natin dagdagan ng hard work at dasal para ma-achieve din natin yung mga gusto natin sa buhay. Kaya kung ikaw, kung nagrerenta ka lang din ngayon, okay lang yan, relax lang tayo. Magkakaiba naman kasi tayo ng sitwasyon sa buhay at magkakaiba tayo ng mga plano sa buhay. Kahit na marami pa tayong kailangan pagdaanan para ma-achieve natin yung pangarap natin na sariling bahay, okay lang yan. Ang importante, umuusad tayo at meron tayong ginagawang steps para makarating tayo doon. Kumbaga, slowly but surely, di ba? Focus tayo sa sarili nating goals at wag na tayong magmarites sa buhay ng ibang tao. Charot. I-manifest na natin at i-claim na natin na balang araw magbubunga rin yung mga pagsisikap na ginagawa natin at magkakaroon din tayo ng bahay na matatawag nating atin.